So yun mga lods, no? Napakarami nila.
Diri sa ka. Tawagan ko ni Commander. Bantay ni tarang diri ha. Inusugo ko. May pasulat ng mga bata dito sa ubos na mga bagong bihag kay kuha na sa organ. Kay makadugay na itong hideout. Karon pa libot ko bihag.
Ah, karon pa din eh.
Oh, bantay nagtarong diri ha. Bantay kag imo ning sabdan diri. Ito ko.
Ano ko lang, mga ito lang. Ano?
Yan. Narinig mo sinabi niya. Narinig mo.
Oh.
Aalis daw yung kasama niya kasi kukuha rin ng mga bata.
Sino kaya yung commander? Yung tinatawag ng commander?
Hindi ko rin alam. Eh, ang sabi ng isa, alis siya kasi susunduin niya yung mga bata.
May mga bihag.
Oh, mga bihag daw, bagong bihag na bata. Yung sabi ng isa. Tapos, may sinabi pa siya, sabi niya na ito daw na kampo dito. Dati na itong kampo. Pero ngayon lang daw nila lagyan ng bihag kasi
Diyan nila ikukulong lahat ng mga bihag.
oh, baka doon sa kabila nilang hideout ba?
Baka diyan nila, baka nandyan na si Kuya Johnny.
Tulugan na sila doon.
Baka diyan nila ilalagay, ikulong si Kuya Johnny.
Baka nandyan nga, no? Anong dapat natin ngayon? Lusubin natin yan o ano? O mag-antay pa tayo dito na babalik yung isa, no?
Magantay muna tayo, tol, para bumabalik yung isa. Baka makita na natin si Kuya Johnny.
Ito, manman muna tayo dito.
So kawawa naman yung mga bata, tol. Maraming,
Para kung parito na lang kung wala dyan si Kuya Johnny.
parang maraming bihag sila mga bata.
Baka yung mga bata na lang maligtas natin muna. No? Kasi bago, matagal na daw itong hideout eh. Tapos ngayon lang daw nila lagyan ng mga bihag.
Napakalayo na ito, no?
Ito, mahirap pa itong puntahan ng mga militar. No?
Ano isa? Ano isa? Lami na yun. Lami na yun. Para kagbalo. Ba? Hmm? Ano kini? Karkan ba? Hmm? Tol.
Tol, naparami na. Meron pa doon sa likod, tol. Marami sila, tol.
May naisip ko akong maganda, tol. Tol. Naisip ko maganda. Paano kaya kung patayin natin? Tapos tayo ang magpanggap ng mga bandido. Diyan tayo maghintay. Tapos itago lang natin yung kamera natin ba? No? So, mamaya na siguro. No? Mamaya na kung ano kasi, mahigpit pa yung ano yan, mata niya noon.
May mga bihag.
Kung mata niya ngayon, ano pa yan? Yung siguro yung maantok-antok na siya. Kita kung tulugan tayo nito. May hawak pa naman ng radyo. Radyohan lang niya ba na tunog.
Tol, barilin natin, tol.
Baka marinig ka. May mga kasama dyan sa loob.
Ay, napakarami din tol. Tol.
Kaya ito. Sino yan, tol? Tignan natin, tol. Ay, natin, tol. May tao. Kita mo yun?
Oh.
Sino kaya yun? Pero hindi napansin ko.
Bakit? Bakit parang
Parang hindi napansin yung ano, bandido.
Parang ano may
Walang hiya, baka nagtagulilong ba?
biglang
Parang dumaan na sa tabi mo, ano, pero hindi napansin.
tol, napakarami sila, tol.
Pero yung, kasi may iba-ibang klase ng tagulilong, tol.
Tol, anong gagawin natin, tol? Napakarami nila, tol.
Yung iba, magtagulilong ka, yung kalaban mo lang hindi makakita sa'yo. Ganun yung klase ng tagulilong. Yung, ano ba, yung, dahil ikaw yung punteriya ko. Hindi ka makakita sa akin, pero yung iba makakita sa akin. Baka parang ganun yung ginamit ng tao, tol.
Tol, huwag ka muna magsalita.
Hmm?
Huwag ka muna magsalita.
Puta.
Marami nakabantay dito. Marami nakabantay, tol.
May mga paligid sa atin, tol.
Tol, ano yan, tol? Patay. Wala, tol.
Wala. Hindi ko nakita yun ah. Biglang nag-teleport dito. Tingnan mo yung bandido. Ayan yung bandido. Ayan yung bandido. No. Ayan o. Bandido. Ah. Ayan o. Tol, mag-ingat ka, tol. Kalaban yan. Ano?
Saan tayo?
Pasukin natin yung lugar, tol. Pasukin natin yung lugar. Tao. Tao, tol. Ha? Mga tao na. Tol, sino kaya yun, tol?
Hindi ko alam bakit biglang sumulpot, tol.
Ha?
Bakit biglang dumating at tinadyakan yung bandido?
Pero napansin ko yung kalo niya, tol. Yung kalo niya ba? Yun lang yung napansin ko. Abang na tayo dito. Ano na tao dito? Kinakabahan ako ng mismo. Tol. Kinabahan ako nun ah. Tol, oh. Sino kaya yun, tol? Pero parang si Palma yun ah.
Palma, parang bakit magiging si Palma na bumaba si Palma o nanganganak yung asawa niya?
Yun nga yung sabi niya sa atin. Na aalis siya para...
Yun nga yung sabi niya sa atin eh. Bababa siya. Para puntahan niya yung asawa niya kasi nanganak. No. Pero, ano yun? Yung ano niya tol, yung sombrero niya ba?
Pero hindi ganun yung sombrero ni
Hindi nga nakita sa kamera ko eh. Biglang sumulpot. Tapos nawala. Kita mo? Pero yung mata ko, nakita ko siya.
Baka si Palma yun. Baka si Palma yun, tol.
Duda ako doon kay Palma, tol. No? Parang, kuwan ba?
Natatakot na ako, tol.
Ha?
Natatakot ako baka
Traidor rin tayo.
traidor rin tayo. Pero bakit pinatay niya yung mga bandido?
Oo nga, no? Doon dumaan si Palma tapos yung bandido kanina doon dumaan. Baka pinatay niya rin. Yung sabi pa na,
Baka yun yung sinundan.
yung ano? Yung ano ba? Yung sabi nung isang bandido ba na pupunta sa doon kasi kukuha ng mga bata. Baka pinatay ni Palma doon ba? Kung saan yung dumaan yung ano,
Sundan natin.
puntahan kaya natin doon.
Sundan natin, tol.
Tara, ito ang tuloy kita.
Di mo na magyan diya, tol. Dito, dito. Itagi. Kaya.
Tara.
Tara.
Dito dumaan yung ano. Kasi dito tayo banda pumatay ng isa.
Oo.
No?
Oo. Tara.
Yung binalian ko ng liig ba?
Oo.
Dito yun.
Tol.
Ano yan? Damit.
Gamit ito ng bandido. Tol, gamit ng bandido, tol.
Oh, may bangkay dito.
May bangkay.
Ito nga, tol. Ito nga.
Di ba yan yung umalis doon kanina?
Oh, yung nasabi na tinawagan niya ni Commander.
Oo.
Ayan oh.
Sino kayang pumatay nito? Baka yung biglang nagtagulilong kanina.
Yun nga.
Biglang sumulpot pa.
Baka yun nga.
Wala na, tol. Bali-bali ng buto, tol.
Binalian ng liig yan.
Bali-bali ng buto, tol.
Ano pa yung isa uyo? Ako yung pumatay nito. Ito. Ako yung pumatay nito. Ano? Ano ka dyan?
Wala na, tol.
Yung binalian ko na liig. No.
Oo. Patuloy tayo sa paglalakbay, tol.
Sibat na tayo, tol. Ha?
Patuloy tayo sa paglalakbay.
Tara, sibat tayo dito. Sino kayang tao yun? No?
Oo. Tol, tol. Hindi ka ba...
Yung ano?
Tol, magpahinga muna tayo, tol.
Kinikilabutan ako, tol.
Ha?
Kinikilabutan ako. Ano mo, tol? Tol? No?
Oo.
Wala naman tao yung bahay. Totoo nga yung sinabi ng bandido.
Pero
Na bago pa lang nila, matagal na yung na-hide out pero
hindi nila lalagyan ng mga kuan.
hindi nila nilagyan, parang ano lang ba, doon sila nagmi-meeting ba?
Baka pag emergency lang sila, nandun sila o doon sila nagmi-meeting.
O doon sila nagkikita-kita, mga commander. Ano na tol? Nakapagpahinga muna kami ng iba.
Tol.
Ay, parang
Tol, nawala, tol.
Ano tol?
Tol.
Nandito ba yan? Nandito ba yan?
Tol, biglang nawala, tol. Nakatagulilong, tol. Tol.
Ano, lakad tayo tol. Lakad tol. Pasok kawat yan. Pasok tol.
Tol.
Saan nga punta?
Tol. Hindi kaya yun si Palma, tol? Bakit nagtagulilong, tol?
Parang si Palma yun tol. Kita mo yung jacket na itim?
Oh.
Tapos yung pants niya. Si Palma yun.
Tol, baka iba-iba yung pinaglalaban niya. Bakit tumiwalag siya sa atin? Bakit ang sabi niya, bababa muna siya, tinatawagan siya ng asawa na kasi manganganak daw. Pero bakit nakikita natin si
Tapos tatagulilong pa sa atin.
kung tama ba yung hinala natin kung si Palma ba yun?
Oo nga.
Tol, anong gagawin natin, tol?
Alis tayo dito tol. Alis tayo dito.
Huwag tayo umalis, tol.
Ha? Bakit?
So, mamanmanan natin, tol, yung mga galawan niya, tol.
Sundan natin no.
Sundan natin.
Saan siya papunta kanina dun? No?
Bakit biglang nawala yun, tol? No? Grabe, nakatagulilong, tol. Ang lakas ng orasyon na, tol.
Oo nga. Hindi niya ano sa atin no? Hindi pinapaalam sa atin ba? No?
Oo.
Ano? Sundan natin siya. No?
Sundan natin.
Sige, sundan natin siya tol.
So, tol, hindi man natin siya makikita. Magtatago tayo, tol. So,
So, mabuti siguro tol. Maglagay tayo ng pain.
oo.
Hanap tayo ng mga bandido kasi alam ko nasa paligid niya tayo.
Oo.
How, anong tawag doon sa Tagalog?
Oh, nasa Oh.
Andito lang siya sa paligid natin. No?
Oo.
Kaya hanap tayo ng mga bandido.
So,
Kasi makikita naman natin siya.
oh, makikita natin siya, tol. Ang gagawin natin, tol. Hanap tayo ng safe na lugar kung saan tayo dapat makapwesto.
No?
At panuorin natin ang mga galawan niya.
Yung may mga tol, lagyan sa patibong ba?
Oo. Oo.
Yung may bandido ba, bandido.
Oo.
Doon tayo sa, pag may bandido, tago tayo.
Oo. So,
Tapos bigla lang yung, alam ko, bigla yung susulpot.
pag may makikita tayong bandido, tol, sundan natin.
Oh.
Huwag muna natin patayin ang bandido. Kasi bigla-biglang sumusulpot yung
Si Palma.
Palma ba yun?
Oh.
Biglang sumusulpot, biglang nagpapakita at biglang nawawala.
Palma yung sinabi niya sa akin.
So tol, hanap tayo ng pwede natin pagtaguan, tol.
Tara. Tara.
Kailangan makapwesto tayo. Tara.
Doon tayo. Doon tayo, tol.
Tara, tara. Ikaw muna, tol.
Tara. Tol, parang daan dito, oh. May daan dito, tol.
Ha? May daan.
May daan. No.
So dito tayo, tol. Dito tayo sa ilalim ng kahoy, tol.
Hmm?
Dito tayo sa ilalim ng kahoy, tol.
Diyan.
Oh. Tara. Kasi hindi tayo makikita dito, tol.
Ito, oh.
So dito.
Parang nandito lang sa paligid natin.
Dito tayo magtatago, tol.
Nararamdaman ko, tol. Nararamdaman ko na nandito lang sa paligid natin. Dito tayo magtatago, tol.
Oo.
Kasi daanan dyan ng mga bandido dyan. No? Baka pag may dumaan bandido dyan, matudas ka agad ba?
Oo.
No?
Mm.
Sabi mga tol, napakalakas ng kapangyarihan ng Palma.
Palma.
Biglang nawala.
Baka nagkukunwari ang lungin, tol, na
Army, no?
army.
May pinaglalaban pala yun. Parang ganun ba?
Mm. So sayang naman, tol, no, hindi siya sumama sa atin. Pero
Okay na lang.
okay na lang sa atin. Aasahan din natin kasi pare-pareho naman tayo ng pinaglalaban.
Pero sabi niya, kaya pala nagsabi sa akin, tol.
Anong sinabi sa'yo?
Ha, nangako siya sa akin na babalik siya.
Babalik siya.
Oh, sasamahan niya tayo.
So sana, tol. Sana, tol.
Parang ito na yung pagbabalik niya.
Baka may
Kasi nung nakaraang araw pa yun umalis eh. Diba? Yung biglang bumuhos yung ulan. Tapos sabi niya sa atin na bababa siya kasi nanganganak yung asawa niya. Parang ito na yung pagbalik niya, tol.
Tol, baka may sinusundan siya, tol, na dapat niyang mailigtas, tol. Baka may nag-offer sa kanya ng pera, tol. Kaya hindi tayo sinama, tol.
Oo.
Baka may nag-offer sa kanya pag mabawi niya yung bihag, bibigyan siya ng pera.
Pero bakit naman ganun? Hindi naman tayo manghingi ng ano? Hindi naman tayo manghingi ng parte.
Tol, mag-off ka muna tayo, tol.
Mas mabuti pa para makapag-usap tayo.
Para
<clears throat> Anong dapat natin gawin?
mabuti yung pagmamanman natin sa kay Palma. Kung kailangan natin makuha natin ang mga galawan niya para masundan natin.
So, yun mga lods, no? Abang-abang lang sa susunod na video namin.
Tol, off cam muna kami ni ENORD para makapagplano din kami.
Oo.
Kasi
Kailangan mo muna namin mag-off cam.
di naman natin alam kung may nanonood ng mga bandido sa atin video. Kaya alam nila yung plano natin, no?
Oo. So,
Baka dito tayo nag-abang dati, di na sila dadaan dito kasi baka dito na sila dadaan.
oo.
Bigla tayong ambusin.
So, pero lilipat tayo, tol. Hindi tayo magtagal dito.
Oh.
Lilipat tayo agad.
Hindi tayo magtatagal dito.
Maghanap tayo ng komportable na pagtataguan natin. So, maraming maraming salamat mga lods, no? Hanggang dito lang.